Oh, lakas ng hangin po dito.
Malamig na lang.
Ha?
Malamig.
Nako, natabunan na yung ating kubo rin eh.
Adol! Ala, napano naman?
Nako. Ayan, isang mahangin na tanghali, mga kaswelo. Mahangin dito po sa amin. Dahil meron po kaming bagyo din eh, sa aming lugar. Yan, natumba ng kahoy oh. Sira na yung aming kubo din eh, mga kaswelo, sa hangin. Oh. <laughs> Naliparan yung mga yero.
Dati, ano pa dito?
Ha?
Dati, buhay pa. Dito tayo natutulog.
Oo.
Ngayon, wala na.
Yun! Yan, keep safe po ang lahat, mga kaswelo, sa nakakaranas ng ano bang pangalan ng bagyo natin dito, darling? Dalawa eh, Perde tsaka Bibingka.
Na, dalawa?
Hindi, nakalabas na isa. Ano?
Nakalabas na, tapos may papasok na naman.
Meron. Perde yata. <laughs> Bihira na lang din makapag ano, update sa balita. Dahil walang signal, walang internet connection. Nawawala.
Ala, malamig.
Ano, mahangin, no?
Woohoo!
Puntahan namin yung aming mga alagang kambing, mga kaswelo. Magpapastol kami.
Ala, basa na yung putik. May mga palaka niyan.
Sungit yung aming panahon din eh.
Na, madilim, parang gabi na.
Bungo! Maglilinis po ako din sa aming palay dito sa Lagsak area, mga kaswelo. Habang sila ni Mrs. ay magpapastol ng kambing. Yan. Masungit ang aming panahon. Malakas ang hangin.
Oh, malamig na lang.
Si ano.
Alam mo naman, eskwelahan kasi ako eh, kaya hindi na ako alala.
Laki na niya, mga kaswelo. Ano na siya?
Laki na ng
June, July, August, September. 4 months na siya. Yan. Tapos mukhang buntis na naman sa uli. Yan. Si Claudia.
Ay, kalamig.
Hangin, no?
Hala! Matutumba tayo mga puno ngayon.
Kaninang umaga, nandun ako sa ating mga tanim na patula. Ang lakas ng hangin. Ano sila? Oo, oo, oo. Ayun na. Sana hindi sila maapektuhan yung aking tanim na patula. May mga bunga naman pati. Baka maapektuhan sila. Gumagalaw yung bunga kasi. Ito yung ating palay mga kasuelo din sa Lagsak. Ito yung aking linis-linisan ngayon. Ito yung ating update. Ito yung isang pitak na to. Ito yung aking mag-isang tinanim. Yung inuna natin tinanim noon, yung na-vlog natin. <laughs> Oh, so. Ito yung aking tinanim noon. Tapos doon sa kabila, sila ni Doktor, tsaka ni Pig, tsaka ni Kanato. Ayan, merong kapiraso. Agay! Eh! Merong ano dyan, mga damo na tumubo. Hindi namatay sa ating in-spray noon. Yan ang ating tatanggalin paunti-unti. Ayan o. Mga damo. Tapos dito ko sila igawi yung mga kambing. Para yan, marami naman damo din eh. Yan, dito tayo magtatanggal ngayon. Ayan o. Mukhang may problema yata sa kambing mga kasuelo. Sa kambingan natin. Sinigawan ako ni CJ yung bubong daw. Nagliparan yata. Patay. Ang lakas kasi ng hangin mga kasuelo. Ayun. Ayun, may isang yero na natanggal yata. Ayun, natanggal nga. Ayun oh. Patay. Nandun pa naman yung pako sa kabilang kubo. Ha? Oo nga, natanggal nga. Malakas ang hangin eh. Oh. Lakas ng hangin. Kaya mag-ingat po kayo mga kasuelo sa mga nakaranas dito sa Leyte area. Ayun oh, ang langit oh, mukhang gustong umulan. Sige, palabasin mo muna yan para hindi sila matakot kapag mamukpok ako doon. Tapos doon mo dalhin sa baba nila yung order habang wala pang ulan. Ano?
Malapit na, malapit na.
Ay, turo.
Gawas, gawas.
Ilabas na kay mag-repair ako, mag-repair ako.
Gawas na.
Ito, ito. Doon, doon. Yan.
Oh, doon. Ha? Wala na. Turo.
Oh, dali.
Yun na. Go, baby. Go, baby. Ganda ng kulay.
Oh, bilisan niya, bilisan niya na doon. Baka aakyat. Eh, repair ko muna itong ano, ayun yung yero mga kaswelo. Oh. Yan, sila muna bahala ang dalawa. Eh, repair ko muna ito. Lumipad. So yan po mga kaswelo. Habang nandun ako sa taas, dahil tinanggal ko nga yung pang-ipit, dahil inayos ko. Biglang umunos yung malakas na hangin. Ito ang resulta, ayun no. <laughs> Natuluyan. Ayan no. Nagliparan lahat mga kaswelo dahil tinanggal natin yung ipit nga doon. Tapos isang yero na lang sana yung ating ipapako. <laughs> Hindi na hintay, hindi ko na ilagay agad yung pang-ipit. Humangin na malakas. Ayun, nasa baba lahat yung yero. Kaya bumaba na lang ako muna para ano yung mga materyales. Kasi yung mga pako nandun sa kubo. Isang yero lang sana yung aking i-repair. Ngayon na lahat na. <laughs> Sige, bale. Sige. Ayusin na lang yan. Pero yan oh, matagal na ito mga sulo. 1 year na mahigit. O mag 2 years na yata. Pero matibay pa. Tsaka walang, hindi ko kasi yung pinako kasi. Ipit lang. Merong pako dito lang sa gilid, ayan. Sa dulo-dulo. Yan. Tumagal din ng 2 taon bago na lipad. Ayusin ko na lang yan mga kaswelo. <laughs>
Ayan, naglilinis lang na lang po muna ako din sa aming palayan. Dahil wala po akong kasama, nahihirapan po akong mag-akyat sa yero. Delikado din po kasi malakas yung hangin. Kanina nga lang eh, namuntikan na akong natamaan. Dahil biglang nagliparan yung yero. Bukas ko na lang po i-install yung yero na lumipad. Magtawag ako ng backup. Delikado pag tayo lang mag-isa at medyo may ulan-ulan din, madulas. Delikado.
Kaya dito lang muna ako din sa palayan para matanggalan ng mga damo. At habang si Mrs. naman ay nagpapastol dyan sa taas ng ating mga alagang kambing.
Turute. Ba?
Yan, ulan na, Jay. Ulan na, tapos ba yun, nagdadamo pa rin. Pero di pa gaano malakas. Pag malakas yan, sigurado papasok yung mga kambing sa kulungan nila.
Ayan po mga kaswelo, umuwi na pala mga kambing. At sa ngayon, siksikan po muna sila sa meron bubong dahil bukas pa daw gagawin nila Bay ang bubong dahil malakas ang hangin at umuulan. Baka po madulas. So patuloy pa rin sa paglilinis at naka-isang pitak na pala siya. At dito naman siya sa isang pitak. At yan na lang ang tatapusin niya dahil si CJ nilamig na dahil naligo po siya sa ulan. At pupuntaan pa ni Bay ang mga kalabaw para ilipat ng pastulan. At ang mga baka naman po ay tapos na niya ipastol. At ayan lamang po mga kaswelo ang aming simpleng vlog ngayong araw ng Sabado. Maraming salamat po sa inyong laging pagsubaybay sa aming simpleng buhay dito sa baybay at dito na rin sa bukid. So, kita-kita po tayo mga kaswelo sa mga susunod po naming upload. So, yan po. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayong lagi. So, yan. Paalam po.